Good morning, guys. Ito tayo. Gatas pala. Yan. Antay ko na. <clears throat> Diyan guys yung exercise ko sa utak ko. May gawain ako isang relo. Pinalitan ko ng makina kahapon. Mamaya ko na siya i lutuloy para may pang uh, lunch yung aking uh, utak. Tayo guys, pandesal. Kahatid ko lang sa aking anak. Yung mag-ina ko na sa taas. Tulog pa. Lulta? Hmm? Gusto mo pandesal? Eh? Hmm. Hmm. Bilis! Masarap yun, eh. Ah, tinamay mo na. Kain mo na. Kain niya na may butter guys. Hmm. So yun guys, good morning sa ating lahat. Kapag kape na ba? Kapag gatas ng lahat? Happy Friday everyone. So bye bye guys. God bless you. Ingat kayo palagi. Bye bye.